Clients' feedback to aircon cleaning of Apyur Servicio. How would you rate the aircon cleaning service of A Y S from one to ten? ten being the highest.
Ah, bale, magre-rate ako ng ten dahil ang lamig talaga, ang bilis ng pagkalamig ng aircon.
Do you have any comments about the aircon cleaning service of Apyur Servicio?
Ang masasabi ko lang talaga sa service nila na base sa nakita ko kanina sa paglilinis nila is mabusisi pero pulido. May mga question ako sa kanila na talaga naman nasatisfied ako sa sagot nila.
What can you say about the app, especially in terms of its convenience?
Madaling gamitin, ah, mabilis silang umaksyon at very punctual.
What can you say about the security of the client when availing any service from A Y S?
Safe! Safe ang mga client na katulad ko. Bakit? Kasi hindi naman pala sila basta-basta maiha-hide o pupunta sa client nang hindi sila nagpapasa ng mga requirements like, ah, N B I, police clearance. Kaya komportable ako at hindi ako nagkakaroon ng doubt na tumawag sa kanila para magpa-clean.
Would you recommend Apyur Servicio to your colleagues?
Ah, ang sa akin, talagang maire-recommend ko ang apps. Bakit? Kasi maganda service nila. Talagang pwede ko siyang i-recommend sa mga friends ko, relatives, my sister, my brother, kahit kaninong tao. Kasi unang-una, ang ganda ng service. Diba? Uh, second, mapagkakatiwalaan mo sila. Talagang very convenience ka at, ah, comfortable ka sa mga tao, sa mga empleyado na nagpunta sa akin dito. Kaya, highly recommended ang apps.